Hentai, pare, hentai. Gusto ko yung mukhang titi, ah. Yung parang supot, yung ano ga, half mo ng dulo. Supot ba?
Shout out mga ka-shout out.
Taris ka, mag-ingat-ingat ka ha. Dark cover yan. Ikaw pa naman naninira. Hoy! Galing ka doon? Hindi tayo nagpakita. Didiretso sana ako doon. Ako sana kukuha niyan. Chupain kita eh. Yan, ang laki naman yan, brother. Ah, parang kasing laki lang ng ano mo yan ay. Ugat.
Okay lang kahit magpapa dito, walang problema yun.
Ah, okay lang yan. Dito, ito. Ito ang sentro mo, dito, sentro.
Okay, taking.
Pinutol mo sa datso na. Ba't ang laki ng likod?
Pinagpawisan ka sa loob ah.
Ay!
Hindi, sakto lang yan.
Ge.
Kita mamaya.
Pip! Ako na bahala dito.
Gawa naman bracket pare.
Oo, pare.
Nakakabit.
Ah, shit.
Mas maganda naman sa bukas ng vice grip.
Siya mo.
Ano mo, kaya
Oo, oh, okay.
Ang lupit ng aking pare yan.
Okay naman, vice grip, slice.
Oh, please.
Ay, mura! Akong bahala kay Mare mo.
Bye.
Kay Mare.
Yung isa kakalgaban.
Okay na yan.
Aboy.
Taki boy.
Brown.
Ako pala. Sige. Dito. Chupa. Chupa, chupa, chupa. Ito, wag na putulan to ha.
Ah.
Yan ang gusto ko maging design yan. Yung tuka.
Maliit mga brother no. Ito.
Hindi na tamaan ng kalas. Mamaya na, pre. Buuin muna isa. One side lang muna tayo.
Hindi, okay lang yun. Nasakto ko lang pare.
Ah, ini-imagine mo ba? Hindi naman ako galit.
Pati ba naman, ini-imagine mo din?
Ini-imagine ko.
Puta ka, Rocky, baka ako ina-imagine mo ah. Talas ka.
Akala ko doon ka lang nag-i-imagine sa ano eh.
Ikaw, mga puputulan ko lang ito.
Boom, digideng.